Kasi i-ano ko yung
Umihi lang ako, guys. May babasahin po ulit tayo.
Guys.
Ang
Mga.
Mga ka sa ma ko ang mangay Mga ka sa ma ko ang mga ka sa ma ko
Mga. Ay.
Kay Ay ma sa sa ya
Ay. Ma.
May Mga usa si ki ko Koy kay May
Mga. Ko. May. Mga.
Mga ma ya ki Si a mi ma sa ya si a mi
Si. Tama. Si.
Si ki ko Koy si si mo sa Mga usa a so ma.
Koy. Mga.
Ya.